Ay, bayong, bayong. Bayong.
Atang ya pun talo. Guys, ay, pun.
O, ganto ni ganing gilid. Pagkila ko.
Okay.
Pagkila ko rin paka-extend yung mga paninda.
Go, kita ng carne. Kita na mo sa.
Mapagpalang araw mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Good morning po. Ayan po, kaagaling lang po natin ulit ng Pangpang para namili po tayo ng good for 2 days. Ayan. Bali ito po, binabad na po ni Sawi itong puso ng saging para po sa ating lagat puso na ulam. Ayan. Mag-rep lang po.
Sisig puso.
Ay, ayun, sisig puso. Ayan.
Hindi ba, pareho ba yung sisig at saka ano?
Para pares lang yan, lagat tsaka sisig puso.
Ay, parehas ba?
Ayan. Mag-rep lang tayo ng mga meat natin. At ayan po, as usual, ito po yung pinakatrabaho natin. Ang ayusin ng mga gulay. Pwede ko isama dito sa mga sibu-sibuyas to, Sao? Yung mga gulay natin. Kahit may buhangin to ng patatas. Ayan, ganun. Umuulan po pala kanina, umalis tayo. Buti na lang mga sakto lang yung ulan. Hindi siya gaanong malakas, hindi rin siya gaanong maina. Ayun. Kaya medyo nabasa po sa likuran. Kapag-usapan nga po namin na napakasaya po talaga mamalengke ano, sa Pangpang. Lalo po kasi ako po, yung mga magulang ko is mga Angeleño talaga. Lumaki po ako sa Angeles, ganun. Dati po kasi nagtitinda yung mga magulang ko sa ano, nung kasagsagan pa po ng mga sinihan. Nagtitinda sila sa harapan ng sinihan ng palamig at saka ng mga saging. Kaya tuwing na pumupunta po ako ng Pangpang, yung natutuwa po ako, yung inner kid ko po, naaalala ko yung bata pa po ako na sinasama ako ng tatay ko pag bumibili siya ng saging, ganun. Naka three-wheeler kami na bike. Tapos yung panahon daw dati, sabi ng tatay ko, yung isang araw nila, mahina daw yung 1,000. Sa palamig lang po yun, banana Q, kamote Q. Tapos namatay po yung negosyo nila nung, yun nga, nung lumabas na po yung mga sinihan sa mall, nung lumabas po yung General Mall, 2000 something po yun, grade 5 bata ako nun. Tapos yun, medyo namatay po yung negosyo nun. Kasi yung mga tao halos nanonood na nun sa may mall. Ang saya lang po. Kahit sisaw kasi masaya din daw yung puso tuwing namamalengke doon. Kahit na tiga Porac po tayo. Nakatuwa din naman namamalengke sa Porac eh. Kaya lang, dahil nga po sa Angeleño ako, yung inner kid ko lumalabas, parang gano'n. Tapos nung nagtrabaho pa ako, naalala ko lahat yun tuwing nakikita ko yung Pangpang. Ayan, pag ganitong umaga na, halos nagmamadali po tayo para ma-fridge po yung mga karne-karne natin. Ito mga isda natin. Di muna tayo nagmanok, medyo mahal po ata. Kaya isda muna bangus. Fridge lang natin. Ayan. Kailangan sila mauna. Kasi baka mapanisan po tayo. Kaya sabi ni Sao dito sa ilalim daw. Kaya madalas na nakita nyo po sa video ay halos nakaset na kasi hindi po natin makuha ma-vlog dahil naghabol po tayo ng mga oras, yan, mga hinihiwa.
Lalo na pag ano, namamalengke tayo sa Pangpang.
Oh, kasi kaya nakita nyo po halos sa vlog natin nakaset na halos kasi nga po ako po kasi yung taga ay hey.
Ayun, apprentice po kasi ako ng Sao. Siyempre ako po yung taga-rep, taga ganito, taga... Parang alam mo yung ganon, yung takbo ako ng takbo kaya hindi ko po makuha mag-vlog. Kaya halos nakaset na kapag nagba-vlog po tayo. Ako po yung taga-takbo, taga-rep, ganito po. Kaya ano po, trabaho ng apprentice. Mga inaabot. Kaya halos nagmamadali po tayo. Kaya pag bukas ng camera natin, halos naka ganito na, nakasalang na yung ulam. Sinesegregate na rin natin kaagad ang ating mga basura. Kasi hindi po kinukuha sa hindi po kinukuha ng mga kumukuha ng basura kapag nakasali pag nagsama yung nabubulok at di nabubulok. Ayan, plastics, tapos dito yung mga gulay-gulay, mga karne, mga nabubulok. Ayan. Mas malaki yun doon kasi sa tapon ng tapon ng mga plastic eh. Kaya sabi niya, nag-request siya, doon dapat yung mga plastic sa may malaking ano, sabi niya ganun lagayan. Para pag balibag ako ng balibag, sakto sabi niya. Ito, may dulog tayo ulit. Yung kagaya, ay dulong, kagaya ng nakaraan.
Dulong.
Ito, alamang.
Alamang, alamang.
Tapos ito, pipisilin natin mamaya. Binabad mo na siya sa asin. Ito yan po, no, sinisimulan na sa yung para sa menudo natin. Nakapaghiwa na din tayo ng mga patatas, carrots, red bell pepper. Ngayon ay nanghihiwa na tayo ng para sa chicken curry natin. Ito pala yung hotdog natin para sa menudo. Chicken curry na tayo ngayon. Ayan. Para mukhang masarap yung menudong hotdog natin ah.
<laughs> Kaya ano, nung nakaraan, parang balik puhunan lang tayo dun sa menudo natin kasi hindi pa natin siya alam tansyahin. So, bali ito ngayon, pangkarinderyang menudo talaga siya. Thank you po, Lord.
Habang napiprito na tayo ng para sa binagoongan, ito, manghiwa na din tayo ng sibuyas para sa panggisa.
Ano lang kaya
Niready na ang ating chicken curry. Ayan, niluluto na ang ating chicken curry. Habang nakasalang naman yung chicken curry natin, ito daw, ang tawag dito, ang Tagalog nito.
Pipiga.
Pipigain natin siya para matanggal yung dagta. Bale nakababad to ng asin. Tapos nagtanong-tanong siya sa kung paano ganito, ganyan. Napakabuti talaga ng mga sinesend ni Lord. Pag nagtiwala ka talaga sa kanya, talagang kahit nung binata ako, nagluluto ng mga ganito-ganito yung mga kapitbahay namin, mga kababata. Ang galing nila magluto, kababata-bata lang nila. Yung alam niyo po yung pagtambay nights na magluluto yung mga tropa. Tsaka na-amaze ako nun yung lalaki sila, ang galing nila magluto kasi akala ko yung pagluto, gender role po siya. Yung babae lang yung magaling magluto.
Uy, mas masarap magluto yung mga lalaki.
Tapos nung tumanda ako, yung sabi ni Lawrence, si Papa Rodel nga, doon ko nalaman na mas magaling pala magluto yung mga lalaki. Yung mas malasa yung luto ng mga lalaki, ganun.
Mas masarap magluto yung mga lalaki.
Hindi po ako sexist or parang ganon, yung Yan, si Sao na po mismo yung nagsabi.
Tsaka ano, mga taga Batangas asawa, lalaki yung mga nagluluto sa kanila.
Hindi ko po inaano to dahil lalaki ako. Yung nga nasabi ko po sa inyo dati na naniniwala ako na yung pagluluto may gender role, babae lang yung magaling, ganun. Tapos nung tumanda ako, kaya nga na-amaze po ako sa mga kababata ko noon na kalalaki nila, ang galing nila magluto. Tapos nalaman ko yung masarap daw magluto yung mga lalaki. Pero hindi naman lahat. Siyempre, di din natin pwedeng i-generalize. Nagulat lang kasi ako, lalaki po ako, di ako marunong magluto. Yung para sa pork binagoongan po natin ayan. Yan o, naulan na naman. At ito nga po pala yung napiga natin na puso ng saging. Sisimulan na ni Sao na iluto ito. Dinig po ba sa bubungan yung ulan? Napakasarap po talaga sa tenga yung tunog ng ulan. Eto, nandito na po ang ating mga lutong ulam. Yan, menudo chicken curry. Medyo nagkaroon ng silbi po itong ano natin, yung mesa. Ginagamit lang to sa tuwing may food tray po tayo kasi mahaba siya. Ngayon naggamit po siya dito. Grab lang tayo. Ngayon nga tumuulan. Yo, not ready ready na ang ating binagoongan. Ayan. Habang hinihiwa-hiwa ni Sao yan, dito naman tayo sa may dulong. Ayan.
Alamang.
Alamang. Tingnan niyo po yung kulay ng binagoongan natin. Woo, sarap. Mamantika-tika yung lagay mo yan sa kanin. Gusto ko tuloy kumain ng kanin. Habang lang piprito tayo dito ng dulong. Ayun. Nanghugas tayo dun sa dulo. Ayan. Hinugasan na natin yung iba para hindi tayo matambakan. Ayan. Konti na lang to. Nabenta na din pala yung iba. Hindi po pala tayo nakapag-deliver. Dahil naulan. Ayan. Naulan po yung tricycle na gamit po ni tatay ko para mamalengke. Kaya si Bunso po, kapatid nila Pong and Pips ang nagdi-deliver. Naulan pa rin po, ano. Dulong, ubos na rin po. Pati yung ano, oh. Praise to God, thank you po Lord. Naubos na rin yung ano, ito.
Taga-deliver ko natin si Buso. <laughs> Wala pa malam.
Okay,
Wala pa siya damit. Ayan. Ayan, as of 12 noon, naulan po. Dilim po ng ano. May mga pusa talaga na ano, no, mababait. Yan, pusang ano po yan, pusang labas yung ang gwapo. Ayan. Andyan lang po yan, basta-basta, andyan lang yan natutulog. Ito lang po yung ulam. Pero hindi po nila inaakyat. Dahil sa pinapabayaan lang po namin sila dito. Para sa akin po kasi, makakatulong po sila. Yan, sa mga sasakyan. Wala na, yung likuran po namin eh, puro tubo. Mga bubwit, ganun. Yan sila, andyan lang. Tingnan niyo po, oh. Sarap ng tulog. Si Garfield. Ayan. Kung tutusin, pwede siyang sumampa dito, pero thank you po, Lord.
Wala yung sabon ni Ray.
Ayan po, no? Kumuha tayo ng ulam natin. Si Rai Rai chicken curry.
Tag-isang order daw. Ito yung gusto ni asawa.
Again, minudo at saka binagoongan.
Kita ba? Lusog kang konti doon. Madaming langaw ngayon.
Marami na yan.
Umuulan kasi.
Mga fold rin yan. Medyo, ano, nagano sila niyan. Ito yung kay Rai Rai. Tapos ito yung sa atin, tag-isang order. Ang daming langaw. Yan pa yung tirang ano. Ito pa yung tirang
Sige, patatas na ito.
kain po tayo.
Kaya naman kami nakakakuha.
Si ate ayaw pa kumain.
Hmm?
Hindi tayo nakapagsinangag kanina.
Ano sa bok?
Nasira po yung kanin, ganito po karami. As in ganyan na ganyan karami ang nasira. Dapat yung plano po kasi, <clears throat> pagkatapos natin mamalengke, magsisinangag si Saw. Tapos, kundi tocino, hotdog, or yung spam na pang Korean po, ganun. Eh, napanis. Dahil sa nahabol natin po yung oras, yung karne natin. Ang na. Ikaw, Tais. Patatas.
Wala naman. Sarap kumain.
Patatas pa lang, ulam na.
Sarap ng panahon. Mm.
Ngayon ko lang po na-appreciate yung kumakain ka tapos umiinom. Masarap pala. Naawa na po ako kay Sao.
Dagukan. Kaya manyaman na.
Solid yun.
Baka manyaman yung chicken curry.
Chicken curry. Huwag may kamay kong order, kaya kaya mo eh.
Dahil nga po sa alam natin na kinalugdan to ng Panginoon. Yung lahat ng mukbang po natin. Hindi nila ko, hindi nila ng pusa. <laughs> Yung mga mukbang po natin nun. Solid po yung lasa nito. Walang-walang sinabi po yung lasa ng mukbang, mga minukbang natin noon.
Yan, magmukbang ka.
Ay,
<laughs> Magmukbang ka, mamangan ko.
normal mo. Mga nakabang. Tamo natin bayad.
Ako pa mo naman na yan, bang.
Bumibili po.
Mura akong tingin niya.
Sarap ng kanin habang umuulan.
Pero anong menudo? Nakabisa. <laughs> Balong na ka to, kaya
Save the best for last. Binagoongan. Para siya dito, sa plain na kanin. Sarap.
Tsaka uling fried siya. Binagoongan, di lalasang sariwa.
Hapunan na po natin. Ito yung tira natin ano, minuto kanina.
Yes. Yes. O, kutsara na mukha ko.
Good. Very good.
Nagpatira tayo ng binagoongan. Siyempre, pinaka the best to.
Maritak pa.
Mangan ako.
Pengay na pong laman, pemili na yung laman.
Pakanino kaya lang naman.
Ayan po, no, mga kasalo, maraming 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 salamat po sa wala po ninyong sawang panonood. Hanggang sa muli, ingat po ang lahat. God bless us all po.
God bless us all po.
Bye.
Bye!
Bye-bye, Rai.
Kain po.
Takman ko.